Tiniyak naman ng Education Department na patuloy na pagtutok sa dagdag benepisyo ng mga guro at pag-hire ng karagdagang administrative officer sa sektor ng edukasyon. May ulat si Kenneth Paciente.
Kasabay ng paggunita ng National Teachers Month, tiniyak ng Education Department na tutok ito sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga guro sa bansa. Sa kick-off ng aktibidad na isinagawa sa Bohol, sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na batid ng kagawaran ang mga sakripisyo ng mga guro, lalo na sa paghubog sa pagkatao ng mga estudyante.
Teachers are the spark of inspiration in every classroom, the guiding light of countless possibilities and better futures, and the builders of our nation's dreams. Teachers have essentially helped build our country, and teachers will always be there as we move forward with our aspirations to see a stable, secure, peaceful, and strong motherland.
Kasabay nito ang pagsiguro ng DepEd na matutugunan ang mga hinaing ng guro. Kaya tuloy ang pakikipag-ugnayan ng DepEd sa G S I S upang matulungan sa paglulon ang mga guro. Tinatrabaho na rin ng DepEd ang pag-hire ng nasa mahigit tatlong libong administrative officers at one thousand five hundred planning development officers upang mabawasan na ang mga administrative work ng mga teaching personnel at makapag-focus sa kanilang pagtuturo. Nakipag-ugnayan na rin ang DepEd sa Civil Service Commission para ihirit ang mas mataas na teaching overload pay para sa mga teacher.
We can never put a monetary value on your contributions to the country. Rest assured that we are committed to recognizing and compensating our teachers for their invaluable contributions.
Bagaman kinikilala ng Teachers Dignity Coalition ang mga hakbang na ito ng DepEd, iginiit ng grupo na dapat mas tutukan pa ng kagawaran ang mas malalim na problema ng mga guro.
It's beyond, no, um, those um, phrases, no. Ang kailangan ng mga teacher natin ay yung talagang aksyon, no. Ang kailangan ng mga teacher natin yung talagang um, um, pagtangkilik, no, dun sa sa aming uh, kalagayan, no, yung pagbibigay sa amin, no, ng matamang atensyon, no, ng proteksyon ng estado at ng uh, makatarungang sweldo.
Hirit pa ng T D C, dapat masolusyonan ang perennial problems gaya ng kakulangan sa mga classroom at mga guro.
Um, these um, um, demands, no, are not, no, for um, for our sector, no, for our uh, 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 our um, selfish demands, no. This uh, actually, no, uh, will lead down to better um, quality of education.
Giit ng DepEd, kaisa sila ng mga guro at sinabing patuloy na tinutugunan ang naturang mga hamon. Ginugunita ang National Teachers Month hanggang October five sa bisa ng Proclamation Number two four two na naipatupad taong twenty eleven. Kenneth Paciente para sa Bayan.